Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan, aking mga minamahal na kababayan? Welcome ulit kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
So, andito naman tayo sa ating mga bagong pag-uusapan na mga issue sa ating bansa, lalo dito sa mainit-init na patungkol sa impeachment, article of impeachment ni VP Sara Duterte. Pero bago natin ito simulang pag-usapan ay kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang notification bell para maging updated kayo sa anumang video aking i-upload. Okay, so aking mga minamahal kababayan, kung matatandaan ninyo, nung kasagsagan na nag-issue ng decision ang SUPREME COURT dun sa ipinile na motion for reconsideration ng OVP ng kanyang mga legal counsel patungkol sa article of impeachment na ginawa ng House of Representatives na ito ay hindi dumaan sa tamang procedure o sa atin pa, sasabihin pa na o sa atin pa ay nagkaroon ng proceeding lapses. Kaya nagsumite ng motion for reconsideration ang OVP doon sa SUPREME COURT dahil sa mga ilang mga katanungan na ito ay hindi dumaan sa due process. Hindi dininig ang side ni VP Sara Duterte kung saan ito ay hindi dumaan sa Committee in Justice doon sa Kongreso, kundi nag-over the bakod ang Congress. Kaya doon ay nagkaroon na pinasagot ng SUPREME COURT ang Congress o ang mga prosecutor ng Congress na sagutin yung ipinile ng OVP na motion for reconsideration. At dahil nga doon sa hindi nila nasagot ay nag-issue ngayon o nag-declared o nagdesisyon ang SUPREME COURT ng yung article of impeachment ni VP Sara Duterte ay void o unconstitutional article of impeachment. Kaya yung mga nasa Congress ay pumalag. Pumalag. At yung nasa screen na yan ay sisegue muna tayo dyan bago natin tuloy dito sa about dito sa kung saan papatungo ang ating usapan. <clears throat> Di ba nung kasagsagan nun, <clears throat> excuse me, di ba nung kasagsagan nung usapan na to, nung nag-issue, nag-decision ng SUPREME COURT ng unconstitutional impeachment kay VP Sara Duterte ay yung si Hydrian, yung si sa ano, yung ano, isang professor ba yan si Hydrian, at isang membro ng Congress na si Cendaña, yung tabingi, eh, hindi tayo nanglalait, pero yun talaga yung ewan ko kung ano bang nangyari sa kanya, bakit natabingi.
At si Gadon na madalas nagsisigaw ng mga bobo kayo, siya ngayon na nagiging bobo dahil bukod na sa natanggalan siya ng na-disbar sa pagiging abogado, ay kahihiyan ang kanyang kalagayan. Yung tatlo na yan ay nag-issue ang SUPREME COURT ng 10 araw na walang extension. Pinapasagot sila dun sa ipinail ni Atty. Topacio dun sa indirect contempt para dun sa ginawa nilang malicious na pananalita against sa SUPREME COURT. Hindi naman masama yung magsalita ka ng kung hindi ka sang-ayon dun sa ginawa ng SUPREME COURT ay yung opinion mo, kasi nasa saligang batas natin yan na bawat isa sa atin ay may kalayaan magsalita o magbigay ng opinion, pero magkaiba yung opinion sa yung sinasabi mong sisiraan o akusahan mo yung pinakamataas na korte sa ating bansang Pilipinas na kung saan sila yung nagbibigay o nag-interpret ng ating mga batas. So, kayong tatlo dyan na mga mokong, Hadrian, Cendaña at Gadon, magsiunahan na kayo pumunta sa SUPREME COURT para sagutin yung mga katanungan na yan itatanong sa inyong SUPREME COURT para hindi kayo ma-indirect contempt. Ayan kasi masyado kayo mabunganga. So ngayon, eh, nakalimutan nyo kasi yung nakalimutan nyo yung, ito naman si Gadon parang hindi abogado eh, di ba? Yung ang tanging na alam lang nila ay yung pagdating kay Vice President Duterte dahil sa sila ay galit o hate nila si Duterte in general, no? Ang alam na lang na salita ay ang right of accountability. Yun, accountability. Kailangan managot sa 150 million CF ni VP Sara Duterte, kailangan managot siya. Pero almost 70% eh, nag-issue na ang COA, Commission on Audit, ng unmodified. Ibig sabihin, malinis. Yun ang opinion ng COA dun sa kanilang pag-aaral. Oh, malinis, unmodified. Unmodified. Ang alam lang talaga nila dito ay right of accountability. Pero ang nakalimutan nila yung right of due process. Ano yung right of due process? Yun ang nakalimutan nila. Kasi masyado silang galit. Eh paano naman yung due process ni VP Sara Duterte, di ba? Kaya nga nag-file ng motion for reconsideration dun sa SUPREME COURT kasi napansin ng Legal Counsel at ang OVP na talagang binabalahura sila. Hindi dumadaan sa due process. Hindi nga dumaan sa Committee on Justice eh. Kaya ganun. So, dininig ng SUPREME COURT yun. Kaya ganun. At ngayon naman, Ako po, ang pinuno ng mga buhaya sa House of Representatives, pumalag at may pagbabanta sa SUPREME COURT. Ang sabi niya, sabi ni Romualdez, ay ang SUPREME COURT ay kanyang binalaan na ibig sabihin, you are also impeachable official. Ibig sabihin, accountable kayo sa impeachment. Hindi kayo immune. Oh, so dahil sa tinatakot ni Martin Romualdez yung SUPREME COURT. So, lahat ba yun? Kaya niyang i-impeach lahat? Yung 13, impeach niya, yung nagdesisyon, na, yung pumirma ng unanimously decision. Lahat ba yun i-impeach niya? At saka, anong ground? Anong ground? O sabihin na natin, may impeach niya sa House of Representatives kasi lahat naman yung mga aso niya eh sa Kongreso. Kasi kung di ka magpaaso ngayon sa panahon ngayon, ay wala kang budget sa district mo. Eh, yung mga House of Representatives dyan na parang, syempre, parang mga doggy-doggy, oh. Kung pag hindi sila gagawin yun, pag hindi sila sasaludo kay House Speaker, wala silang budget sa kanilang district. O kailangan nilang sumakay ngayon. Oh, so ibig sabihin, sasabihin na natin na pipirma sila sa impeachment ng 13 SUPREME COURT member, di ba? So, ang tanong, pagdating sa Senado, makakapasa kaya? Kasi hindi na kontrolado ni Speaker yung ano eh, Speaker Martin yung nasa sa Senado eh. Oh, hindi niya makontrol yung nasa Senado. May sariling mundo yung nasa Senado. Mundo ng mga tao. Oh, di ba? Ganun yun. So, alam mo, Martin Romualdez, ano, Speaker, mawalang galang lang sa'yo. Relax lang. Meron pa naman 2026. Pwede ka pa namang humabol. Yun nga lang, idaan mo sa tamang proseso. Andyan tayo sa accountability na yan. Lahat naman tayo gusto natin eh. Accountability. Andyan tayo. Pero dapat silipin mo rin yung due process. Yung right of due process ni VP Sara Duterte. Huwag kang sumorkat. Idaan mo sa tamang daan. Oh, di ba? Idaan mo sa tamang daan. Huwag shortcut. Di maganda yan. Kaya nga nagkakandaleche yung pag-file nyo ng article of impeachment eh. Kaya ganito nangyari eh. Oh, di ba?
Okay, so ngayon mga minamahal kong kapatid, nabubulol na ako. <laughs> Dadapo naman tayo ngayon sa video na to ni dating congressman na ngayon ay isang Senator Marcoleta, na siya ay ngayon ay naitalaga bilang isang chair ng Blue Ribbon. Blue Ribbon. Diba? Clap, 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 clap. Oh. So, ang pag-uusapan dito ni Senator Marcoleta ay patungkol diyan sa issue ng Supreme Court na yung tinawag doon na meron dong phrase na immediately executory. Yun. Yung immediately executory. Ang ibig sabihin nun, kapag yun ay sinabi ng Supreme Court na immediately executory, ibig sabihin sarado na lahat yung pinto o bintana o atip ng House of Representatives para ipasa o ipile yung kanilang motion for reconsideration. Yun, sarado. Ibig sabihin, walang silbi yung kanilang pagpapile ng motion for reconsideration dahil tapos na nga eh, nagdesisyon na ang 13 member ng Supreme Court na magiting ng mga Supreme Court na mga membro nito. Nagdesisyon na sila ng anonymously na yun ay ibo-void yung article of impeachment o unconstitutional. So hindi naman pwede, no, na magre-reverse yung meron mang isa sa kanila. Hindi pwede. O kung meron mang magre-reverse, pagbotohan pa rin nila. Ganon. So parang malabo talaga tong gustong gawin ng House of Representatives na pagpapile ng motion for reconsideration. Kumbaga, suntok sa buwan ang mangyayari dyan. Di ba? Kasi parang sinasabi na, alam niyo kung pakikinggan ng Supreme Court tong motion for reconsideration ng House of Representatives, ay parang sinasabi rin ng mismo ng Supreme Court na sila ay mali sa kanilang pag unanimously, ano, anonymously, ano yun? Unanimously? Yun ba yun? Unanimously na pagdesisyon dun sa kanilang pag-void dun sa article of impeachment na pag-declare na unconstitutional. Ganon. Okay, so ngayon mapakinggan natin si Senator Marcoleta. Here we go.
Babaliwalain mo ba yung desisyon na yun?
Unanimous decision ng Supreme Court? Ano?
Unanimous.
Opo.
13 ang pumirma, isa yung wala ron, isa yung hindi nakaboto. Pero unanimous sapagkat yung hindi bumoto tsaka wala doon, hindi naman nag-submit ng dissenting opinion.
Ah, hindi tumutol.
Kasi kapag hindi ka nag-submit ng dissenting opinion, mananatiling unanimous.
Ayun.
Eh, meron pa silang gustong sabihin, kaya nakiusap na, ay, ba't kasi ako patatagalin? Talakayan na natin mamaya. Sabi ko, ngono, kahit kumukulo ang tiyan ko. Eh, di, teka, wag mo naman, wag naman, sabi niya. Eh, hindi ba natin bigyan
Si Senator Marcoleta, eager na eager siyang magdedesisyon na isasara na to. Isasara ng pintuan ng impeachment. Wala na to. Tatanggalin na to. Pero itong mga apat na mokong na to na senator na lumagda ng resolution para ituloy impeachment, si Risa Hontiveros, si Senator Sotto, si Bam Aquino, si Kiko Pangilinan, yan sila ay apat na mga mokong na naglumagda na para ituloy ang impeachment ni VP Sara Duterte. Kalintulad lang sila nung tatlong sila Hadrian, Cendaña, at saka si Gadon. Sila mga pareho ng mga utak. Nawawala yung kanilang mga katalinuhan dahil sa pagiging anti-Duterte nila. Puro sila accountability, accountability. Pero yung due process, yung karapatan ni VP Sara Duterte ay hindi dumadaan o hindi nagagawa. Nakakalimutan nila yun eh.
Di ba natin pwedeng pagbigyan yung house?
Aha.
Ano nga ako, paano di pagbibigyan? Eh, magpa-file daw sila ng ano eh, ng motion for reconsideration.
Opo.
Sabi ko, bakit ka ako?
Mag-MR daw sila, oo.
Sa palagay ba ninyo ako? Kapag nag-file sila ng motion for reconsideration, sa palagay niyo, merong isa na pumirma ron na i-reverse niya yung sarili niya? Kahit isa lang. Ay, hindi natin. O kaya nga, eh, ba't ka maghihintay ng isang bagay na wala? Di ba?
Oo.
Oo.
Kasi sabi ko, sa tagal ko naman na naging litigation lawyer din, pagka ganyan naman ka ako yung
Para kay Senator Marcoleta, isara na yan, tapusin na yan, para wala na mahabang usapan eh. Nagdesisyon ng Supreme Court eh, ng unanimous decision na unconstitutional o void yan. So ano pa inaantay? Walang silbi yung pagpa-file ng motion for reconsideration ng House of Representatives.
Tenor ng decision.
Aha.
At sinabi pa niyang immediately executory.
Yan. Aha.
Ang ibig sabihin nun eh, sinasara lahat ang pintuan para ikaw ay gumawa pa ng motion for reconsideration.
Twink.
Sabi ko, kung practicing lawyer ka, sinabi ko na eh, naririnig naman ng mga abogado doon.
<clears throat> Alam mo na.
Kulang lang sasabihin ni Senator Marcoleta ang bobobo nyo. Meron na nga immediately executory, di ba? Hindi pa naintindihan.
Kung ikaw ay isang practicing lawyer, isinara hindi lang pinto pati bintana, isinara na para gumawa ka pa ng anumang aksyon, para humabol ka pa doon sa desisyon na yun.
Oo po.
Isip-isipin mo, void ab initio, unconstitutional, sabi niya gano'n.
Yun.
The Senate never acquired jurisdiction over it.
Tapos,
Immediately executory, unanimous.
Oh, agad-agad.
Ewan ko kung sino matibay-tibay naman ang dibdib ng abogado na pupunta ka pa ron o palagay mo na lang.
Unanimous.
Palagay mo lang, nakakuha ka ng isa. Dalawahin mo na kaya. O gawin mo ng, ano ba yung majority ng ano, 15 sila, walo,
Oh. Oh, gawin mo ng tatlo. Oh, eh, boboto pa yung mas marami.
ano.
Opo, walo, oo.
Nakakuha ka na ng 7. Hindi mo pa nakakuha yung majority.
Opo, eh, wala, kulang pa rin.
Yun lamang
Kasi botohan yan. Mananalo pa rin yung ano, unanimously. Oh.
isa, yun lamang isa eh.
hirapan.
Oo.
Yun lamang isa eh. Baka mabigat yun.
Totoo.
Oh, yung isa pala dyan, baka mapapaisip na eh. Isipin niya sarili niya, ano ako bobo? Mag-re-reverse ako dun sa desisyon namin.
Oo nga.
Sino sa kanila ang i-reverse niya yung sarili niya sa harap ng kanilang pagkakasundo?
Mhm.
Isip-isipin mo, bawat isa sa kanila, isa yung kaisipan. Nakita nila eh.
Totoo po.
O nakakuha ka ng 7 halimbawa, marireverse. Hindi.
Hindi pa rin, oh.
Para ma-reverse mo yun, 8 makukuha mo.
Majority.
Eh isa nga, hirap ka na eh.
At least. Oo.
Ano pa hihintay na? Nag-speculate naman kayo. Hindi ka, kaya na eh. Pagbigyan mo na.
<laughs> Ganun ba?
Pagbigyan mo na.
Opo.
O sige, yung isa, August 4, sabi niya, hindi, August 11.
Pagbigyan mo na.
August 6 na po na pagkasundo.
Hindi nga, makinig muna ka.
Oh.
Oh, August 6, ibig sabihin bukas kasi ngayon, August 5. So bukas, mas exciting pa ang mangyayari sa Senado.
Opo, oh.
August 4, Lunes ata yun eh.
Opo.
Hindi, tumawad yung isa. Hindi nga kasi, baka nga mag-ano ng motion for recon eh. Pwede ba kanyang August 11?
Oho.
Eh de, nung tinignan ko yun, nakita nila na medyo aangal na ako. Oo, po, sabi naman nung isa.
Opo.
6 na lang.
Yan.
Para hindi mag-object si Senator Marcoleta. Sabi niya, Senador, kasi kaya gusto ko ng 6, ganito yan. Ang August 6, Wednesday. Ang August 4, <laughs> Monday.
Bukas yun.
Opo.
Kung babanatan natin ang August 6, siyempre, debate ito eh.
August 6.
Oho, nako. Oh,
Magkakasamaan tayo rito ng loob.
Matinding debate yan mangyayari bukas.
Magkakainitan tayo rito eh.
Opo.
Baka magkasakitan ng loob tayo rito eh.
Kinabukasan, walang pasok.
Kinabukasan kanya, walang pasok, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo,
Oho. Pahinga muna. <laughs> Oho.
Wala na, humupa na.
cooling off period.
Ayun, oh.
Yun.
Oh, sige, sabi ko, papayag ako hindi dahil sa inihintay ninyong mag-file ng motion for reconsideration. Mas gusto ko yung sinabi niya.
na cooling off period. Kaya napunta ng August 6.
Ayun.
Yan ang tunay na pangyayari dyan.
Okay. So, kaya nga nagkaroon ng ganitong mga senaryo, okay, mga kababayan, ay dahil na rin sa House of Representative yung kanilang pagkakaroon ng yung procedural lapses. Nagkaroon sila doon ng pagkakamali, hindi nila idinaan sa tamang daan, di ba? So, itong mga nangyayari to ay talagang matira ang matibay. Sana ay bukas ay mapagdesisyonan ng Senado na isara na to. Susunod sila sa, actually, majority naman na sa Senado ay susunod sila sa decision ng Supreme Court na unconstitutional dito sa article of impeachment ni VP Sara Duterte dahil hindi dumaan sa tamang procedure. So mga minamahal kong kapatid, bago tayo maghiwalay dito sa ating konting nang papag-usapan, ay please naman, kung bago kayo sa akin channel, ay please huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.